Paano po natin planong harangin itong nakatakda o hinihinging 2 pisong dagdag pasahe po?
Well, mataas po kasi yung 2 piso para sa ordinaryong pasahero.
Mhm. Mhm.
Hindi naman isang araw ka lang sasakay. Yung 2 piso, cumulative yan. You know?
Mm.
Sumasakay ka ng public transport at ang mga pasahero, no, sa isang araw, hindi lang sumasakay ng isang beses.
Mm.
The least would be two, no?
Mhm.
Dahil papunta at pabalik.
Papunta't pabalik.
Oo.
Mm.
Eh, hindi lang naman ikaw siguro ang nagtatrabaho.
Mm.
So yung papunta at pabalik sa isang tao, increase ng 4 na piso, multiply it by 5, 20, at least mga 80 pesos a month.
Mhm. Mm.
Diba? So, yan eh, isang tao pa lang.
Correct.
At minimum ng two, ng ano, ng dalawang sakay.
Mhm.
Ang sa amin ay kapag may pagdinig ng LTFRB isiset, kami pupunta doon upang ipahayag yung ating saloobin na mataas yung 2 piso at hindi nakakayanin ng ordinaryong pasahero.
Go ahead. Mhm. Mhm.
Pangalawa, ang basihan din namin dyan kung matatandaan nyo, ibinasura ng LTFRB yung petition for fare surge ng mga ilang mga jeep during rush hour dahil nga ang dinagdag doon piso, no?
Mhm. Mhm.
Ngayon, balik tayo dun sa sample natin na dalawang beses sasakay sa isang araw, yun eh, during rush hour yun.
Mhm.
Rush hour ng umaga, rush hour ng hapon ng gabi kasi yun papasok sa pauwi.
Oho.
No, bihira na yung in between. So kapag ka nag-increase ka, nag-ask ka ng fare surge, it's actually an increase in fare, di ba?
Mm. Mhm, correct.
So, ano sabi ng LTFRB? Mataas yung piso. Eh, doon pa lang, mataas yung piso. Eh di, lalo na kapag 2 piso idadagdag mo.
Sir, go ahead.
So, yun ang aming pong saloobin. Of course, we understand the plight of our drivers, our operators.
Mhm.
Pero meron pong ibang paraan na maaari pong makatulong sa kanila. Kasi sa amin, ang tingin po namin, ang last resort dapat ay yung taas ng pasahe.
Price increase. Oo.
No? Yan ang last resort. There's still government subsidy. And then, ayusin yung traffic para mas maraming biyahe.
Mhm. Mhm.
At bawasan yung gastos ng mga driver kasi matataas yung mga binabayaran nilang terminal fee. Yung mga butaw-butaw dyan, yung mga contribution nila.
Mhm. Mhm.
Tingnan din yun. Yun, makakabawas yun.
Mhm.
Yan mga gastos na yun.
Sir, yung